Ano, ready na? Ready! So, hello, what's up mga kausno? It's me, Joan David Official here. At syempre, <laughs> pinakahihintay ko sa lahat to. At tsak na mag enjoy kayong lahat. Syempre, pinapunta ko lahat ng mga daddies. Lahat sila sabay-sabay, pati family production. So, syempre, pinaghandaan ko na sila ngayon. Ayan. Pero hindi nila alam, guys. <laughs> Meron. Dahil Christmas party ngayon ng mga daddies ni Ana Leng at syempre, mga family production. Ito na ang para surprise talaga para sa kanila. Kaya walang iba! Palakpakan mo na isang masigabong palakpakan sa mga daddies at family production! At syempre guys, no, ito, hindi ko na talaga nilagyan ng mga pangalan to. Ah, kusa na kayong kukuha dyan kung anong gusto nyo. Kanya-kanya na kayo. Ayan, pwede, pwede. Ayan, go, go, go. Tama, tama. So ngayon guys, lahat sila kukuha ng mga regalo dyan. At syempre kung ano makuha nyo, sa inyo na yun. Wala nang pangalan dyan kasi ayoko kasi may mga regalo kasi na nilalagyan pa ng pangalan. Tapos pag nakuha hindi na satisfied. Etong regalo na to, kunin nyo kung ano gusto nyo. Ah, ready na tayo? Ano? Oy!
Alam ko na to!
Bakit?
Bigas to!
Ba't ayaw mo sa kanila sumama? Ah, mas maganda, dito na kayo lahat. At syempre, akin na, ako maghawak ng camera ngayon. Ayan. At syempre, okay sa inyo? Alright, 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 alright. Ayan. Stop dito, meron pa. Bigyan rin natin si Joel. Ayan. At syempre, may natira pa. Akin na to. Ayan. Okay, let's go tayo. Let's go. Pila, pila. Dito tayo. Dito, dito. Lahat dito, dili. Dito. Dito tayo lahat. Oh. Ay, dyan, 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 dyan. Yan, yan, yan. Dyan na lang, dyan, game. Una muna. Una, una. Sino mauna? Ladies first. Oh, ladies first. Kami ako, Ed. Diyan ka muna. Oh, ladies first. Siyempre, si Kachi. Dito, dito. Ayan. Dito, dito, dito.
Ang laki nito.
Dito, dyan, dyan, dyan.
Ano ba talaga, kuya?
Ayan. Sige, buksan mo na. Buksan mo na.
Ngayon na?
Oo, kayo na. Oh.
Parang ano.
Rice cooker. Rice cooker. Rice cooker. Ayan na. <laughs> Bakit? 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 Ano yan?
Ano yan? Bakit? Hoy! Dito ka lang! <laughs> Gago, nagtampo. Gagi. Kasi matsamba, may extra twist kasi yan. May makaka-jackpot ng 20,000! Oh, pangalawa, pangalawa. Oh, si Buntis, si Buntis. Si Buntis, si Buntis. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Ano yan? Uy! Uy! Uy, sapatos! Oh! Sapatos!
Sapatos.
Sapatos! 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 Sayote. Oh, kailangan may maka-jackpot eh. Oh, ito na, ito na, ito. Ako mamimili. Ay, ito na, si Joel muna. Ano yan, Well? Ano yan? Tignan natin. Utang ina, mukhang maganda yan, Well, ah. Ano yan? Ay, ay, ay. Hula, hula!
Pabango!
Ah? Pabango! Pabango. Gagi pa.
Pabango!
Uy! Uy, uy, uy!
Pabango, pabango.
Uy, uy, ano mo?
Pabango, pabango.
Uy, tang ina, tiyempo.
Uy, pabango nga!
Uy! Uy! Ano yan? Oh! Pakita, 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 pakita. Ay, sa electric pa. Tingnan ko, tingnan, pakita, pakita. Ooh. Oh, buksan na, buksan na. Wow.
Ganda naman, electric fan.
Wow.
Kakaiba.
<laughs>
Ay! May kalawang pa.
Bakal!
Naalala ko si Ed Kalawang.
Ah, si Bugok, si Bugok. Si Bugok naman.
Ay, ito maganda to.
Okay na, si Bugok.
Oh, hulaan nyo kung ano to.
Ah, Bugok, si Bugok. Ano kaya yan? Ano yan?
Dispenser!
Dispenser! Dispenser! <laughs> Wow! Wow! Ano yan? Ano yan? Buksan mo! Buksan mo! Ano yan?
Kalawang ah!
Ano yan? Buksan mo, kuya! Ayan, ano ba yan?
Kinakalawang na!
<laughs>
Kinakalawang! Ay, matetano pa ako dito eh. Oh. Kaya nag-iilap. Bulok na yan! Bulok na!
Tignan ko! Tignan ko! Tignan ko! Pakita!
Oh!
Pakita mo!
Ang pangalan ni Bugok, Bulok!
<laughs> Ito naman, ito naman, ito naman.
Happy!
Si Ate Tina, si Ate Tina. Ay, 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 let's go, let's go, let's go, let's go. Ah, ano kaya yan? Ay, wow.
Sapatos ba?
Oy!
Oh, sapatos nga!
Sapatos! Wow! Wow!
Sapatos!
<laughs> Okay. Okay. Ah, ayan, sino ba? Ah, si Kuya Mike. Yon! Yay! Boss Mike. Wow. Ay, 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 ay.
TV!
Rice cooker! Rice cooker! Rice cooker. Oh.
TV yan!
Ay, TV nga. <laughs> <laughs> Ano yun?
Wala pang laman!
Uy! Gago. Wala pa laman. <laughs> Ano yan?
Kasi 20.
<laughs> Oh, oh.
Hanapin mo! Hanapin mo! Parang yun lang!
<laughs> Ah, si Gold White, si Gold White, si Gold White, si Gold White.
Ano to, 20 mil. Hindi ako nagtinda ngayon ba na?
Ay puta, ito yata yung ano sa Noche Buena.
Oh.
Oo, yan, yan yun, yan yun.
Oh, yan yun, yan yun.
Ayan.
Ketchup! Ketchup! Ketchup!
Ketchup.
Ang laki naman ito.
<laughs>
Ketchup daw.
<laughs>
Red wine!
Pwede, red wine.
Red wine!
Pangbagong taon, alam mo na yun.
Ay, red wine.
Shh, shh, Oh!
Ah, fountain!
Ito yung may 20 mil.
Mountain.
Fountain yan, fountain!
Fireworks!
Fireworks!
Fireworks, fireworks, fireworks.
Fireworks! Fireworks! Fireworks!
Oh.
Fireworks! Fireworks!
Oh.
Fireworks!
Oh. Takbo, guys. <laughs>
Red wine.
Oh. Ang saya-saya. Ayan. <laughs> Ano yan? Opo. Opo. Ay, syempre, syempre.
Bagay ito kay Gachi!
<laughs> Ah, sige, Mac naman, sige, Mac. Ay, ay.
Ito na yung 20.
Ay, putang ina mo. Uy! Uy!
Uy!
Oh! Teka lang. Alam mo, mahal na mahal kita. Ah, putang ina. Andyan na yata yung 20 mil. Oh, buksan mo lahat muna, buksan mo lahat. Tang ina, ayan na nga yata yun. Ayan na nga yun. Oo, yan yun. Yan na yun, putang ina. Patingin. Pakbet. <laughs>
Pakbet ang po.
Oh, panis pa.
Panis pa!
Ah, at syempre si Kuya Toko. Ayan.
Tuko! Tuko!
Oh, oh, oh.
Tuko! Tuko!
Ano to, sports car?
Ah, sige, sige, sige. Ayan, ano yan?
Sports car.
Ah, sports car. Ah, ayan, tignan ko nga, tignan ko.
Kasya ba yan?
Lambo, Lambo, Lambo.
Uy, uy! Ay, putang ina mo.
Naman. Sapatos!
Chepo. Sapatos na naman. Wow, tang ina.
Wow,
Oh.
Maganda to ah.
naka-birthday Ay,
Oh. <laughs>
Buhay ang bago kasal.
Ah, pa, sino ba? Si Doc, si Doc, si Doc, si Doc.
Buhay ang bago kasal.
Si Doc, si Doc, si Doc. Uy! Ay, putang ina.
Alam ko yan! Ano yan?
Hamon!
Hamon! Hamon!
Hamon! Hamon!
Hamon!
Hamon! Hamon!
Hamon! Hamon!
Ayan.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano nga yan? Ano yan?
Kalabasa!
Teka lang.
Alatiris! Alatiris yan!
Ayan. Alam kalabasa, Happy Halloween! <laughs> Ah, siyempre si Songke, si Songke, si Songke, si Songke, si Songke. Ayan.
Yeah, siyempre.
Tang ina, uy.
Sapatos sana sa...
Diamante!
Oh,
May 20 mil na rito.
Diamante!
mante, uy. Uy!
Diamante!
Ay, sapatos, sapatos.
Oh!
Dito, dito, harap dito, sapatos.
Surprise, surprise, surprise!
Surprise, sapatos. Ayan talaga, sapatos talaga.
Oh, Chanel, Chanel, Chanel.
Buksan mo lahat. Buksan mo lahat. Uy, ayun.
Uy, uy!
Uy.
Ah, syempre. Syempre, si ano, ay, ito.
Magmumunggo na ako,
Ano? Ay, ano yan?
Boss, hati tayo ha.
Ano sa palagay mo yan?
Parang ano to, sapatos lang ba?
Aircon! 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 Aircon!
<laughs> Aircon daw, gago.
Aircon! Aircon!
<laughs> Ay, putang, yun, tiyempo, tol.
Aircon!
Tempo.
Yan na talaga yan, solid talaga.
Ganda. Yan talaga. Bago.
Wow!
Bago talaga oh.
Wow! Wow!
Bago talaga.
Bagay yan, pre.
Ban, thank you.
Thank you talaga, solid. Harap mo rito, dito mo buksan.
Yan na, bago talaga.
Solid talaga yan, bro.
Tangina, bago, kinakabahan ka.
Repolyo! Repolyo!
Sardinas, kapatid!
Repolyo! Repolyo!
<laughs>
Tama na, gulay.
Ang gulay na kayo. At syempre, si Jack muna, si Jack. Ay!
Tatanggalin ko muna yung salamin ko para makita ko maigi.
Ay, puta.
Eh, naramdaman ko pare-pareho.
Ay, ito na yun.
Nandito yung 20 mil.
Ay, ito na yun.
Nandito eh.
<laughs> Ito na yun.
Sasala muna natin. Ito na yun.
Yes, ito na. Ito na, ayan na yan.
Cellphone!
Ayan na yan, ayan na yan.
Cellphone!
Laptop yan, laptop.
Laptop!
Laptop, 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 laptop.
Laptop! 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 Laptop!
Back. Ay, puta. Uy, sapatos, bro.
Ito na yun. Ito na yun. Uy!
Wow!
GB naka-GB!
GB shoes, wow!
Wow! Ah, bago.
Wow! Wow!
Talo! Talo! Talo!
<laughs> At syempre, sino ba?
Analeng!
Nagawa lang iba kundi si Ana Leng. Dito tayo sa likod lahat. Dito tayo sa likod lahat, Kebok. Ayan, para ano. Ayan, Ana Leng, syempre, especially. Ayan, ba't na? Ayan, putang ina, Leng.
Analeng! Analeng!
Ana Leng.
Analeng! Analeng! Analeng!
Leng.
Ay, mukhang ano to? Ang tawag nito?
Ano yan?
Ah, mga surprise to ah. Surprise talaga to ah. Siguro yung 20 mil.
Barbie! Barbie!
Uy, put.
Hindi, ayan na yung laptop.
Ay, ito na yon. Ay!
Oy!
Ay!
Wala!
Wow! Wow!
Nike! Wow!
Wow!
Maganda, be. Maganda. Ayan oh.
Jordan yan, Jordan.
Uy, putang ina mo!
Oy! Oy!
Wow! Wow!
Ito suot mo.
At syempre, sino ba? Si Lola! Si Lola, si Lola, La! Ah, si Kuya Ed! Ay, ito!
Hoy, Kuya Ed!
Ay, putang
Hindi kasi kayo marunong ano, hindi kayo marunong makiramdam ng mga regalo. Ito yung kinuha ko, mabigat.
Ay, putang ina! Doon kayo lahat, doon kayo lahat. Oh, dali. Shh, dito, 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 paano? Ano yung Kuya Ed, kami mo?
Kaya mo ba na?
Wait lang.
Hindi kasi marunong makiramdam ng mga to, kaya kinuha ko yung mabigat.
Ah. Uy! Tang ina yan.
20 mil!
<laughs> No, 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 no.
Ano yan?
<laughs>
Ano yan? Ano yan?
Ano yan? <laughs> Wait lang.
Kaya naman pala mabigat, hollow block naman pala yan.
Ah, at syempre si Entong.
Si Etong, nasa si...
Ay, sa akin, bigas to, bigas.
Oh, kay Etong, kay Etong, bigas! Oh!
Akin yan.
Bigas! Bigas, bigas, bigas. Oh, okay, oh, bigas. Ito, bigas talaga yan. Ano yan?
Kala ko bigas, ba't ito?
<laughs> Ba't semento? Semento.
Kunin mo na yung hollow block kaysa makabuka ng bahay.
Gago. At, syempre, especially si Lola. Ayan. Ah, Joel, Joel!
Baka nandiyan na yun.
Joel, paano ako ng camera? Ito, ito. Wait lang lang. Wait lang, wait lang. Joel, dito ka, dali. Ano nga ula mo dyan? Ano yan? Relo? Ano? Ano?
Ano to? Rilo.
Inidoro? Inidoro? Ano?
Rilo!
Ah, relo. Ah, relo, relo, relo.
Rilo!
Relo, mama. Ayan. De, la, tulungan na kita. Ayan, para mabubuksan mo. Ayan, pag ganun. Ayan, yan.
Ano naman nalaman na relo yan?
Ayan, ayan.
Ha?
Paano mo nalaman na relo yan?
Akin na, galing. Uy! Ayan na!
Siyempre, alam ko.
Uy!
Galing mo talaga.
Andito na yan.
Uy! Uy! Oh! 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 Ano nararamdaman mo?
Lu.
Nararamdaman niya na.
Luya, luya.
Wow! Oh, ayan, ayan.
Wala kayo!
Ano yan?
Ah, sige.
Kulay, puro ano, black, puro ano.
Oh, oh, dandan!
May huli, malamang nasa
Ano naman yan? Ano naman yan?
Oh!
eh.
Ah!
What?
Ano yan?
Nanumbat pa ako sa inyo pala, sardinas lang
Kompleto na yan!
Kakainin ko na lang to!
Ah, di ba?
Lala, budburan mo ng asin para masarap.
Oo!
Ah, di ba? Enjoy na enjoy tayo lahat. At syempre, tayo, ito talaga Christmas party for enjoyment lang, more entertainment. Pero, nakalaan tayo para magdagat!
Ang sarap! Kasama ang hepe!
<laughs>
Kasama ang hepe!
So ano pang hinihintay nyo guys? Sana nag-enjoy kayo sa aming palabas. Maraming maraming salamat and God bless. Kita-kits tayo tomorrow. Let's go!